Ito yung may lumusot, di ba? Eh no, may lumusot dyan eh. Lumusot sa manhole. Tanggal yung ano. Yan nakakatakot sa ano, sa steel plate eh no, pumaon yung ano. <laughs> Nakaano na oh, nakaano na rin. Lumi, ano yan, sumisilip na yung butas <laughs> ng manhole. So far, ah, wala akong uh, nakitang mga malalalang lubak dito sa Rizal Avenue Extension. Ah. Walang, wala tayong nakitang masyadong malalalalalalalang lubak. Malalalalalalaking bububububutatatas. <laughs> Ito, mga ye, metal plate. Natural naman dito yung mga metal plate na yan eh. I mean yung uh, mga nabutas ng uh, ulan, ganun. Yung nabutas ng malakas malakas na baha, ay malalim, taas na baha. Daan muna tayo ng ano, Pares Mami. Makapag Pares Mami muna. And all the lights my battle. <laughs> Muntik pa masapol yung isa. <laughs> Muntik pa tamaan ng pinto. Mm, pausok, pausok. I hear you battle symphony. Princess from me and round the world. That back together, battle symphony.
Tumahimik ka.
Tayo sa ano, tenth Avenue. Kain muna tayo ng mama mama mami. Ah.
A few moments later.
Haliri maituro, hadi na inga ang daang daing, parang dilat na bading, habang gumagaling. Ah, tugurug tugurug tugurug. <laughs> Pagmasdan na. There's no one the rainbow show. Way so much today that any what I see. Ito yung may lumusot, di ba? Eh no, may lumusot dyan eh. <laughs> Nakaano na oh, nakaano na rin.
Lumi, ano yun, sumisilip na yung butas <laughs> ng manhole. Pag may minalas-malas dyan, may malulusot ulit dyan. Parang hindi inano ah, hindi tinornilyo ah. Gising sa umaga, diretso sa banyo, naligo ng maaga, nilakasan ng radyo, habang pinili ang paborito kong damit na ginamit ko. Hey! Nung tayo'y magkakilala, lumabas ng bahay, tumingala sa langit, akit na tulala ay manirap inaawit sa aking sarili ang himig na nadinig sa radyo. Sa radyo nung tayo'y magkakilala. Wanang iyong mga kamay at sa paglipas ng taon ako sa'yo ay sumabay. Alalayan at masamahan ka sa huli, yan ay di ko ginawa nung ikaw ay akin pa.